So yun mga ka-69, dito po kami ng aking kaibigan at syempre ang bababaan po namin dyan <laughs> ay talaga namang napakahirap. So ngayon samahan niyo po kayo mga ka-69, pupunta po tayo sa baba. So let's go.
Nature tripping tayo.
Nature tripping po tayo. So ipapakita po namin sa inyo ang pagbaba kung gaano katarik ang daan. So let's go, Kuya Dex. Ayan. Let's go mga ka-69. Samahan niyo po kami. Ako, yabit lang ako dito oh.
Oh, tingnan mo yung daanan, oh.
Para di ako malaglag.
Tingnan mo.
Papakita ko sa inyo ang daanan.
Oh, naku po, ang lalim.
Naku po, kaya po ba yan?
Kaya yan.
Kaya yan?
Bahala na si Batman.
Ayan, nature, nature lang pag may time guys. Ayan, wag puro plano no. Dapat ituloy din po natin kasi po eh dapat happy lang, hindi naman po tayo pagalingan ng buhay eh. Dapat pasayahan po tayo ng buhay. Ayan po mga ka-69. Pupunta tayo. Ang ganda ng view oh.
Oh, pakataas.
Oh, galing kami sa taas oh. So ngayon, dahan-dahan lang ang takbo namin kasi ang gulong na dala namin, ang gulong ng motor is kalbo, maliit pa.
Kalbo.
<laughs> Bahala na. Eh, ganun talaga.
Wala.
Pero huwag kang bibitaw ng ano ha, ng preno ha. Huwag kang bibitaw pare ng preno ha. Mga ka-69, mahirap-hirap ang daan na to. Panoorin nyo sa taas. Ayan.
Taas ano?
Ah, kaya yan. Kaya yan. Ikaw pa ba? Ah, let's go.
Alright.
Alright. Dahan-dahan, dahan-dahan pa rin, dahan-dahan pa rin.
Oh.
Ano na, ano na.
Pare, preno, pare!
Dahan-dahan, dahan-dahan pa rin. Dahan-dahan pa rin, dahan-dahan.
Preno, pare!
Hindi po pwedeng hindi mawalan. Hindi po pwedeng mawalan yan. Ayan po tayo. Weng, weng. Let's go guys. Samahan niyo po kami. Nag-road trip po kami dyan. Ayan. Ganda. Ay, sorry. Talagang magalaw ang video guys kasi eh, kita nyo naman ang daan. Ayan. Matarik. Ganda. Woo, ganda guys. Grabe ka Lord. Grabe ka gumawa. Tingnan mo naman kung gaano kaganda guys. Woo. Motor lang kami guys.
Lakas na lang.
Ah. Samahan nyo kami guys. Woo, ganda. Tingnan nyo naman. Oh. Kaya pa ba?
Kaya pa.
Ayan. Ito natin sa kanila yung daan.
Daan pa lang.
Tingnan nyo, para akong nangangabayo. Oh. Sana wag malaglag yung iPhone 15 ko ah. Ayan pa, may kasunod pa. Hindi pa tapos.
Hindi pa.
Grabe. Grabe yung daan na to ah. Ganda oh guys oh. Nature, very nature talaga. Itong maganda puntahan ng mga nature lover dyan.
Oo. Pag gusto nyo maglibot, punta lang kayo dito sa DRT.
<laughs> Yes, ay, ang ganda guys. Papakita ko po sa inyo guys. Let's go, ipapakita ko sa inyo. Tapusin nyo tong video. Meron ako ipapakita sa inyo guys na magandang tanawin. Ayan. Papakita ko po sa inyo guys kung gaano kaganda.
Oh, oyo, oyo.
Ready na ba kayo?
Ano, ready na po ba kayo makita guys? Papasabihin ko muna kayo kung gaano kaganda ang DRT. Kung gaano kaganda ang Bulacan dito. Oh, grabe! Ayan na, ipapakita ko na sa inyo.
Grabe.
Woo!
Grabe, tarik.
Grabe ang tarik na daan.
Tingnan mo yung tarik, oh.
Grabe, oh.
Putya.
Grabe.
Baka dumalas tayo, Diyos mio, Lord.
Ganda. Doon tayo sa baba mag-video guys para makita niyo po ang ganda.
Po, dahan-dahan lang tayo.
Dahan-dahan lang. Grabe naman yung daan na yan.
Dulas to eh. Madulas to kasi kubo yung gulong natin.
Kaya yan, kaya yan, kaya yan. Kaya yan, boy. Kung pa ba?
Diyos mio, Lord.
Ganun talaga pag nature lover. Ay, grabe yan, boy. Natatakot ako.
Madulas.
Ayan nyo guys.
Dalas ang daan.
Grabe naman yan. Oh.
Uy, baka umusad tayo.
Oh. Ano, kaya pa?
Hindi tayo umusad.
Dahan-dahan lang, ha.
Dahan-dahan lang. Gamit tayo ng secret weapon, preno.
Dahan-dahan lang, boy, ha. Alalahanin mo, eh.
Pare, secret weapon natin, preno. Dito tayo.
Ha?
Opo, oo.
Oh, diyan ka sa mabato dumaan, boy.
Oo.
Oh, sa mabato ka dumaan. Kakayanin niya.
Kailangan kasi hindi ka magpreno sa...
Kaya-kaya yan natin pagpaakyat.
Oo. Super lang yan.
Hop, huwag mong bibiglain. Dahan-dahan lang. Up, dahan-dahan.
Oo. Wala na.
Ipiprino mo pa rin.
Okay.
Okay, dahan-dahan.
Safe na, safe.
Up, up.
Safe, safe, safe.
Up, safe, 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 safe.
Napakatarik nun.
Up, kaya yan. Kasama natin si Lord. Ah. Kasama natin si Lord, guys.
Nun, pare.
Mga ka-69. Ayan, no. Nature lover, tumatay sa gubat. <laughs> Para akong nangangabayo dito, ah. Bibili nga ako ng kabayo para meron ako sa kayang pabundok.
Electric lang scooter.
Ay, dadaanan mo yan? Oh. Dahan-dahan, parya. Alalahanin mo, ha. Ah. Wala pang kayang humigit sa akin. Ah. Dahan-dahan. Oh my God.
Ay.
Ang sarap ng nature. Huy! Hi! Lord! Thank you so much! Ayan! Yeah! Yeah!
Tayo nangangabayo.
Oh, marami nangangabayo, guys. Oh. Oh, so paano? Handa na ba kayo makita ang pinakamagandang tanawin? Papakita ko po sa inyo, guys. Ayan na. Woo! Welcome! Welcome! Woo!
Mount Lawad.
Mount Lawad! Mount Lawad!
Let's go.
Let's go! <laughs> Rico. Rico. <laughs> Yung daan mga ka-69. Grabe. Grabe yung daan. Oh, very nature talaga. Up, yeah. Dadaanan pa natin yan.
Ay, oo.
Grabe, ang daming tarik na daan dito dadaanan namin.
Okay, pauwi, ewan ko.
Grabe na to.
Makakauwi pa tayo.
Makauwi pa ba kami dito? Ano naman, oh. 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 Grabe, pero sulit. Ano, tol?
Opa.
Opa.
May mga daanan pa ba dyan, tol?
Oo.
Ah, grabe to. Kung saan ako dinala nito. Ah. Ay, grabe. Dadaanan pa ba natin yan?
Ay, oo. Tama, oh. Pre, asa na ba tayo?
Ay.
Liblib na tayo, pre.
Matarik yan, boy.
Ha?
Matarik yan. Mga ka-69.
Mas matarik. Mas matarik yung kanina.
Nangangalay na ako mag-video. Ah.
Mas matarik yung kanina, boy.
<laughs> Nangangalay na ako mag-video.
Okay lang yan. Teka, pahinga mo na.
Ah. Teka, teka, pahinga.
Masakit din sa braso, ah.
Ipahinga mo yung makina.
Ayan, dahan-dahan na lang.
So yun guys. Ah, layo pa.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan na lang.
Dahan lang tayo.
Ay na, bato-bato ah.
Ay. Kaya yan. Alam, may mumo dito.
Wala.
<laughs> Up, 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 up.
Oo.
Dandahan. Dandahan. Up, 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 up. Dandahan. Up, dandahan. Alaanin mo. Dapat din na natin tinuloy ito, boy. Ang hirap. Wait lang, bumababa ako. Ito ka muna. Ayos ako na upo. <laughs> Mamaya guys, abangan nyo po guys. Let's go!